Umaasa ang maraming Pilipino na opisyal ng magkadiborsyo sa bansa para tuluyan ng makalaya sa mga nasira at mapang-abusong relasyon at makapagsimula ng panibago. Sang-ayon naman dito ang isang political scientist. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Yung magulo, masalimuot ng pagsasama namin. Kasi
Labing apat na taon nang hiwalay sa asawa pero nahihiya pa rin magkwento ang singkwenta y kwatro anyos na ginang na itago na lamang natin sa pangalang Gloria. Naging mapait ang kanyang kapalaran sa una niyang asawa. Taong nineteen ninety-two nang ligawan siya ng kanyang mister. Ikinasal noong two thousand, nagbunga ng apat na anak ang kanilang pagsasama. Pero twenty ten, naghiwalay ang mag-asawa. Sinira ng pambababae ang labing walong taong relasyon nilang dalawa. Yun, nasaktan ka.
siyempre sir, masakit.
Bakit?
Andun yung hindi ako makamove on. Siyempre yung mga anak ko naiwan, ni apat yun.
Labing apat na taon makalipas, nakalimutan na ni Gloria ang nakaraan. May bago na siyang kinakasama. May ibang pamilya na rin ang kanyang mister. Pero dahil kasal sa unang asawa si Gloria, alam niyang walang happy ending sa bago niyang kinakasama. Pigil ang ligaya nilang dalawa.
Naging biktima rin po siya ng, opo, istorya niya, buhay ko sa buhay niya, isa lang po, parehas kami.
Ganon din ang istorya niya. So nagkakaintindihan kayo?
<laughs>
Ang pareho nilang pag-asa, diborsyo. Sa mga bansang bahagi ng United Nations, tayo na lang at ang Vatican City ang walang divorce. Hindi man akma sa kulturang Pinoy ang diborsyo, ito naman ang hinihingi ng lumulobong bilang ng mga nasirang relasyon. Sa pagtataya ng Office of the Solicitor General, nasa sampu hanggang labing isang libong annulment cases ang pinafile taon-taon sa bansa sa mga nakalipas na dekada. Ayon kay Professor Antonio Contreras, isang political scientist, hindi makatarungan ang pagtitiis sa isang relasyon na hindi na kayang itaguyod pa ng mag-asawa.
one hundred nine mga aksidente o twenty. Minsan, masasabi natin na may mga nangyayari sa buhay ng tao na kailangan na nating maghiwalay ng landas dahil yun ang ikabubuti.
Sa Pilipinas, makailang beses na rin itong ipinanukala sa Senado at Kongreso. Una noong nineteen ninety-nine, sinundan noong taong two thousand, twenty fourteen, twenty eighteen at twenty twenty. Dumaan sa butas ng karayom ang mga panukala pero hindi pa rin naipasa. Pero ngayon, lumusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang bagong House Bill number ninety-three forty-nine o ang Absolute Divorce Act. Sa bagong divorce bill, labing isa ang batayan para makonsidera ang absolute divorce sa isang pagsasama, kabilang na ang pang-aabusong pisikal at emosyonal, adiksyon, homosexuality, pakikiapid o legally separated na ng dalawang taon.
Hindi po ito para kahit kanino. May judicial process po at may basihan. Kanina po sa balita na enumerate na yung mga basihan. Hindi po ito kapritso lamang. Ito ay para pagbigyan ng pagkakataon na magkaroon ng ikalawang pagbuhay, ikalawang pagkakataon ng mga taong nagkamali at magkaroon pa ng kaligayahan.
Magandang balita ito para kay Gloria. At kung papalarin, alam niyang magiging paborable sa kanyang batas. Sana lang daw, ito na ang maging sagot sa kanyang matagal ng dasal na makalaya sa pagkakamali ng iba. Okay ba sa iyo?
Eh, parang masaya.
Bakit masaya?
Siyempre, kung saan malaya ka na.
Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.